39 po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito sa programang Wanted sa Radyo. Si Ma'am Bernadette Perlas ay humihingi po ng tulong na mabigyan po ng hustisya yung pagkamatay po ng kanyang kapatid na pinagbabaril po sa loob ng bahay nito noong November 4, 2025, 6:25 ng gabi sa Barangay Katumbo, Catanauan, Quezon Province. Ang biktima po ay isang farmer na si Mr. Jefrey Perlas na 38 years old. Magandang hapon po, Ma'am Bernadette.
Magandang hapon din po.
Ma'am Bernadette, magandang hapon po sa inyo. Ma'am, ano po kayo ni Sir Jefrey? Ang older sister, younger?
Ano po, yung bunso po.
Kaya po ang bunso. Okay. Ano po ba nangyari, ma'am, nung November 4, ma'am? Paano po ba siya binaril o paano po siya pinatay, ma'am?
May pumasok daw po na lalaki sa bahay eh.
Eh, pumasok. Sino po that time, ma'am, nung sa bahay po na ni Sir Jefrey, sino po ba yung kasama niya doon?
Yung asawa niya po, tapos yung kapatid ko, yung nanay ko, yung mga bata po. Nandito po kasi ako sa Maynila.
Okay. So, nung time na yun, ma'am, nakita nila talaga may pumasok at binaril.
Opo.
Na-witness nila, eyewitness sila.
Opo.
Okay. Sige po, ang kausapin namin direkta po mismo si Ma'am Gemaline Perlas. Siya po yung asawa ng kapatid ninyo since siya po yung eyewitness. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Gemaline.
Magandang hapon din po.
And ang condolences po, ma'am, sa inyong pamilya po. Ma'am, nung araw po ba, ma'am, na pinatay po si Sir Jefrey, andun kayo mismo sa bahay niyo, ma'am?
Opo, magkasama po kaming dalawa.
Paano po yung nangyari, ma'am? Paano po yung nangyari na na pinatay siya, ma'am? Pwede niyo po masalaysay?
Ano po, nagbigay po ako sa kanya ng itlog, sabi ko, sapaw. Tapos, naglakad po ako pabalik sa bahay, nakasalubong ko po yung tao. Nahanap niya po yung pangalan na Chokoy. Sabi ko, bakit po? Sabi niya, wala, kakamustahin ko lang. Tapos maya-maya po, pagtingin ko doon sa tao, nagpunot po ng baril. Tatlong putok po. Tapos bigla na po tumakbo.
So, okay. So, bali, ma'am, itong tao nga to na nakita niyo na nagpalabas siya ba tsaka binaril niya?
Opo. Pero hindi ko po nakita yung mukha, naka-face mask po eh.
So, nung tinanong ka niya, ma'am, nga nakasalubong mo siya, tinanong ka niya, naka-face mask na siya.
Opo.
Okay. Ano po feeling mo, ma'am, yung ugat nito? Bakit po ba na may nagbanta po or bakit nga ipinatay to yung husband ninyo?
Nung araw po yun, nagkawit lang po siya ng nyog.
Pambili lang pong bigas at saka ano, pambayad po ng kuryente.
Pero ano po yung root cause, ma'am? Bakit kaya nga may nag-utos man or bakit siya pinatay, ma'am? May nakaaway ba siya before? May agawan sa
Wala naman po, mabait po asawa ko.
May mga issue po ba sa mga agawan lupa or mga ganyan?
Meron po.
Meron po. So, yung lupa po ba nga pinag-awayan po, ang isa po sa interested doon na party si yung husband ninyo?
Opo. Nakulong po siya dahil lang po sa pagkuha ng nyog. Sila po ng biyanan ko.
Dahil sa Dahil sa pagkuha ng niyog, nakulong siya.
Opo.
Gaano kalaki ng niyog yun, ma'am?
Malaki po eh. Nasa 9 hectare daw po yun.
Okay. Sige. So, no November 4, ma'am, after nangyari insidente nito, ni-report yun agad sa PNP to?
Opo. Nag-ano po agad kami sa police.
Okay, so ngayon, ma'am, may meron siya bang suspect or person of interest?
Wala pa po.
Wala pa. Sige po, ma'am, kausapin lang namin sa kabilang linya si Police Major Rajiv Basnik ng Chief of Police ng Catanauan, Quezon para po maghingi tayo ng update sa regarding po sa investigasyon. Magandang hapon po, Police Major Rajiv.
Sir, magandang hapon po, Police Major Basnik, Police po ng Catanauan Municipal Police Station.
Yes. Yes po, sir. Magandang hapon. Si Attorney Jetro King to, sir, sa may Wanted sa Radyo Program ni Senator Raffy Tulfo. Police Major, ano po ba yung update dito ngayon sa pagkamatay ni Sir Jefrey Perlas na isang farmer?
Yes, sir. We are still conducting thorough investigation on the case. Meron na kaming POI po, persons of interest. Ang anggulo po na nakikita po namin. We are still collecting all the evidences and all the documents needed to file the case.
Mga ilan po, sir, yung POI ninyo, sir? Mga ilang tao ba involved dito, sir?
Dalawa po, dalawa po.
Dalawa. And ano po, sir, yung anggulo, sir, nga tinitingnan ninyo, sir, regarding po ba sa lupa?
Yes, sir. Land dispute po ang tinitignan po naming anggulo po.
Okay, so
And we are continuously coordinating, sir, sa family for the informations that would strengthen the case at para po mapatibay po yung conviction ng aming POI.
Okay. Kasi actually, sir, medyo mas mabigat siguro to, sir, yung may sampang kaso laban sa pumatay dito kay Sir Jeffrey. Kasi kung ginamitan ng barel tapos patalikod habang nagluluto siya, there's treachery. So, ma-elevate to yung homicide to murder. And mas mabigat yung parusa hanggang life imprisonment, reclusion perpetua.
Yes po, sir. And we assure the family, sir, we will do our best on the investigation para makamit po nila ang hustisya sa kaanak po nila namatay.
Okay. Ang sir, doon po ba sa kanilang barangay ba kung saan po ba nangyari yung krimen is parang hotspot ba yan, sir, ng mga land disputes?
I think yan po naman, sir, ay isolated case naman po.
Isolated lang naman. Okay. So at least, sir, nalinawan, sir, nga posible nga talaga nga yung anggulo dito is dahil nga sa agawan ng lupa and umabot nga talaga sa patayan. So ayan po, Police Major Rajiv, maraming salamat po sa inyong pag-conduct ng investigation and hopefully po, sir, sana makuha na po, sir, yung final report and ma-establish na po, sir, kung sino talaga yung persons of interest. Kasi ngayon, sir, may dalawa na kayo, sir, no, na tinitingnan.
Yes po, sir.
Okay, and currently ba, sir, itong dalawa na to, sir, na-interview na ninyo or naipatawag for investigation?
Hindi pa po, sir, kasi hindi na po mahagilap po sa area.
Okay, so wala na sila dyan, sir. Nakatakas na.
Yes po, sir.
Okay. So, we are hoping, sir, na yung PNP ninyo would mag-coordinate din sa mga iba pang mga PNP stations para po, sir, ma-secure itong dalawang persons of interest.
Yes po, sir. We will coordinate po, sir.
Sige po. Ang Ma'am Gemaline, baka may gusto ka pong sabihin po sa suspect nga sabi ninyo. Pwede po kayo manawagan, ma'am.
Kung sino ka man, sana sumuko ka na. Nakakaawa naman yung asawa ko, ang bait-bait na tao. Wala namang kaaway. Bakit pinatay ninyo? Mga malaki yung puso.
Ang tanong lang po namin, pala, by the way, ma'am, na nailibing na din po to si...
Opo.
Opo.
Okay. And kayo, ma'am, umuwi kayo sa inyong probinsya para po sa...
Opo. Kararating ko lang din po nung linggo.
Okay. So, yung sabi ninyo po na may kaalitan po siya sa lupa, di ba? Usapang lupa. Aware din po kayo dyan, ma'am?
Opo.
Kakilala niyo yung kaalitan niya?
Ang kamag-anak po ba? Or hindi naman kamag-anak?
Hindi po.
Pero like old friend, kakilala?
Hindi po.
Iba talaga. Okay. At least na alam na natin and yun din po yung tinitingnan na anggulo po ng PNP. Sige po ma'am, ang tutulungan po kayo ng PNP po na ma-ensure po nga makakamit ng hustisya po si Sir Jeffrey, ang inyong kapatid. And ang Police Major, ang sasamahan na lang po namin din si Ma'am Gemaline dyan po sa inyong tanggapan para po maghingi sana po ng protection order para po sa kanyang kaligtasan. Kasi kung yung anggulo po is may kaalitan po sa mga land dispute, so baka probably, sir, yung buhay po ni Ma'am Gemaline is also in peril. Kasi nga kung kaya nga patayin yung husband niya sa loob ng bahay pa mismo ni Sir Jeffrey, eh baka yung seguridad po ni Ma'am Gemaline, no, is at stake as well. Hello po, Police Major?
Sir, they are very well.
Major Basnik? Hello po, Major?
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Na mahina po.
Medyo mahina lang.
Apo.
Sir Basnik, ang hopefully sir, ang okay po yung linya, saka narinig nyo kami. Ang sasamahan lang po namin sir, si Ma'am Gemaline po sa inyong tanggapan dyan para po sana mabigyan po siya ng ma-ensure yung safety niya. Kasi ayun nga sa sinabi namin, kung kaya po napatay po ng kriminal itong si Sir Jeffrey sa loob mismo ng bahay ni Sir Jeffrey, eh baka po yung seguridad at saka safety din ni Ma'am Gemaline is at stake. So sana po mabigyan po sila ng protection ng PNP habang kinakandak po itong investigation, sir. Narinig kaya ako. So hopefully, no?
Yes, sir.
<laughs>
Or ire-relay na lang natin. Ay, ito na, attorney.
Sige po.
Major Basnik? Major?
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Oh, yeah. Attorney.
Yes po, Sir Major. Narinig niyo po kanina sinabi ko, sir. Okay na po?
Yes, sir. We will ensure to secure the family of the victim, sir.
Ayan po. Maraming salamat sa inyo, Police Major Rajiv Basnik. And yes, sasamahan lang po namin, sir, sa inyong tanggapan. Maraming salamat po.
Yes, sir. Yes, sir. Thank you po, sir.
So, Ma'am Gemaline, ang sasamahan po kayo ng team po ni Senator Raffy Tulfo and of course, ng Wanted sa Radyo din ng mga staff and reporter para po ma-ensure po yung safety ninyo dyan, ma'am, and mga kaanak nyo pa.
Opo.
Ma'am Bernadette, salamat po sa inyong tiwala binigay kay Sir Raffy Tulfo.
Opo.
And yeah, we will help you, ma'am, para po makamit yung hustisya para po kay Sir Jeffrey, sa inyong kapatid. Condolences ulit, ma'am.
Salamat. Salamat po.
Salamat po.
Salamat po at magandang hapon po.
Salamat po.
Okay. At mga kapatid, ang oras po natin ay 3:51 po ng hapon. Meron lamang po tayong panawagan, ano? Okay, pero habang nire-ready natin yung panawagan po natin, paalala lamang po mga kapatid, ano, sunod-sunod din po yung mga lumalapit sa amin na mga nabibiktima po ng scam. At